Ayan, magandang umaga mga idol. Nandito pala tayo ngayon sa Lavezares, Northern Samar. Magja-jogging tayo ngayon dito at yun, dapat kahit umuwi tayo, nagbakasyon, dapat hindi pa rin nawala sa atin ang pagpapawis kasi kailangan laging kondisyon.
So yun, dito tayo pala dumadaan sa may lahan namin dati to at kaso di lang ako dito nakapagtapos. Yung first year kasi at third year ako nag ano, sa ibang eskwelahan ako nag-aaral na. At pag grade ten ko dito ako nag ano, nag-transfer. Maganda na sana dito kasi ano lang, public lang siya. Kaso tamad lang talaga ako mag-aral. Ewan ko ba, parang magkakasakit ako pag kumpleto sa linggo yung uh, pasok ko. Yung Monday to Friday na walang absent, hindi ko, parang hindi ko kaya, parang magkakasakit ako niyan kapag nakumpleto ko yung isang linggo na eskwela. Tapos ni isang flag ceremony dito, hindi ako naka-attend. E- ewan ko ba, sobrang loko-loko talaga ako. Ang lakas-lakas ko talaga. Ang lakas-lakas ko mag-absent. Tapos alam nyo ba yun yung may ginugupit, ginugupitan ng teacher kapag mahaba na yung buhok? Kaya pag alam namin may gupitan, ah, yung mga bundok na yan dyan, naaabot talaga namin yung katatakbo. Hindi lang magupitan. Kapag naisip ko at naalala ko yung mga ginagawa namin, naisip ko talaga, ang loko-loko ko talaga. <laughs> Grabe. Kaya bagay talaga, nagboxing na lang talaga ako. Kasi sa akin, wala rin naman akong alam na ano, wala akong gustong course. Kaya yun naisip ko, ah, magboboxing lang naman ako. Ba't pa ako mag-aaral? Pero ngayon, naisip ko tuloy, dapat nagtapos na lang ako kahit mahirap. Kasi kailangan din palang gamitin yung pinag-aralan. Lalo na pag andun ka na sa ibang bansa, kailangan English pala doon. Hindi ko alam. Yung ko lang nare-realize. <laughs> So yun, balik na nga tayo dito sa jogging ko. Yung taga-video ko pa pala nito, yung kumpare ko na si Jmar Bonipe. Yung ano, malakas mag ano yan, malakas, malakas yan. Malakas yan, sumabong magsabong. <laughs> So ayan, pagkatapos pala mag-jogging, pumunta pala kami dito sa paliguan dito sa bukid. Masarap dito maligo kasi presko at saka wala pa masyadong tao. Yun kasi yung nami-miss ko kasi di ba pag sa Manila mahirap makaligo sa mga ganitong kapreskong lugar. Kaya yun, nag-request ako na sabi ko sa bukid tayo kasi maganda doon maligo. Presko at malamig ba. Kaya yun, pumunta agad kami dito para makapag refresh ako kasi di ba galing ako sa jogging dyan. Yan. Pero tingnan nyo dito, ito lang malakas ako, nakapaa lang siya. Kahit sobrang init. Idol talaga, basta Lavezares. Tapos dati doon kami naghanap ng nyog. Tapos nung dati, hindi, rin, hindi pa to sementado siya dati. Inilakad lang namin to siya. Grabe yung ano namin. Tapos may buhat-buhat kami ng mga nyog ba. Yung kasama ko dyan, yan yung kasama-kasama ko dati, yung mga naghanap ko pinanyog. Si, ano yan, si Par Jmar Bonife. Tapos yun, iiwan lang din pala namin dito yung motor kasi hanggang dito na lang yung kalsada.
Tingnan nyo, ang ganda dito, oh. Ang sarap pang ano, pang Instagram. So yun, naglalakad na rin pala kami dito. Malapit na dyan yung ano, yung paliguan namin. Lakad-lakad muna kami at yun, inaalala yung mga nakaraan dyan namin na daanan kasi dyan talaga kami dumadaan pag naghahanap kami ng nyog. Tapos yan, kinukwento ko dyan yung ano, yung mga nakaraan namin na kung paano kayo naghahanap ng nyog. Tapos dito bigla ako makakita ng nyog. Tingnan nyo. Oh, ayan oh. <laughs> Kung kabataan pa namin, ah, wala na yun dyan. Pang tong eight na yan namin or kaya pang lucky nine or kahit anong baraha, pang sugal. Tsaka andito na yung pala kami. Thank you sa pakikinig.